Hello guys! Ang aga kong mamalengke, kagigising ko lang. seven o'clock pa lang ng umaga, mamamalengke na ako. Yung weather para siyang uulan. Or umulan yata kagabi, hindi ko maano. Kasi ano siya, parang napaka-gloomy. Maglalakad na ako ngayon papunta sa supermarket. Ayan, mayroon si Lola doon. Nag-aano siya, tatawid muna ako. Kasi doon banda yung supermarket. Ang gloomy niya. Ang sarap sigurong maglakad kapag ganito. Walang ano, hindi siya maaraw. Anyway, seven o'clock pa lang naman ng umaga. Kaya siguro ganito. Wala pang araw. Pero usually pag seven, tirik na yung araw eh. Ngayon wala. Gloomy siya. Siguro uulan nga. Parang umulan nga eh. Bak hindi ko lang naramdaman siguro kanina or kagabi kasi tulog pa ako. Naaamoy ko na yung ano, panaderia. Ang bango ng amoy. Bibili din tayo ng tinapay. Yung baguette. Ayan, nandito na tayo sa supermarket. Guys, tignan ninyo, sobrang haba yung cucumber. <laughs> Wala silang maliit.
Ayan, nandito na ako ngayon sa loob ng supermarket guys. Bibili lang naman tayo ng olive oil at saka yun nga, yung cucumber. At ito yung olive oil nila guys. Ayan, nabili ko na. So, let's go na sa counter. Magbabayad na tayo. Kasi bibili pa tayo mamaya ng tinapay sa kabila.
Ayan guys, tapos na tayo sa supermarket. Dito naman tayo sa ating tinapay. Walang pila, so mabilis lang tayong makakabili nito. Yan ang ano, ang bakery. Dito tayo magbabayad guys sa machine. Ilalagay natin yung coins. Ayan na. one hundred thirty euro. Ay, one hundred thirty, one euro and thirty cents. Charan! Nakabili na tayo. So, let's go home.
Uwi na tayo guys. Dito tayo tatawid kasi dito yung tawiran. Baka tayo ay masemplang ng mga sasakyan. <laughs> Let's go home. Ganun lang kabilis guys. Uy, umuulan nga. Umaambon. My goodness. Ang sarap maglakad pag ganito talaga. Dapat gumising na si Lola at maglakad na kami. Hindi yung tirik yung araw gusto niyang maglakad. <laughs> Diyos ko Lord. Hinihingal lalo siya. Ayan. Ewan ko kung gising na kaya si Meses, yung cucumber niya ibibigay ko. Sa kanya pala yung cucumber. Kasi bumili din ako kahapon ng cucumber. Ang laki-laki kasi kaya hindi pa naubos ni Lola. So ngayon naman si Meses ang nagpapabili ng cucumber niya. Ayun na nga, binilhan ko siya. Ang laki-laki. Walang ano, walang maliliit. Sabi nung tindera, bukas pa daw or ngayon makakarating yung maliliit na cucumber. Alam nyo ba na ang mga, ang cucumber dito ay sobrang mahal. Yung isang maliit na ganito lang kahaba is one euro. <laughs> Bumibili ako. Ay, napapatakan ako ng ulan. Bumibili ako ng limang piraso or anim, ganun. Kasi eh, kinikain ni Lola yun. So, kailangan ko siyang bilhin kahit mahal. Yung malaki na yon, yung mahaba, is one euro and ninety-nine lang siya. Diba? Mas, mas mura yung malaki. Kaso, mas gusto ni Lola sana yung maliit. Eh, wala naman. No choice. Kaya, yung malaki na lang ang binili ko. Eh, sinabi ko sa kanya kahapon, wala yung maliit. Eh, okay lang daw. <laughs> So, ayun nga, talagang umuulan siya, guys. Umaambon. Ang galing. Umulan, umulan pala siya. O, umaambon. Napapatakan talaga ako. Ulan, dito na tayo sa gate. Kunin natin yung susi at dito tayo. Dito, ganito lang magbukas ng pintuan dito. Tapat mo lang yung ito. And then, bukas na yung gate. And tignan ko nga si Meses kung gising na. Or hindi pa. Kasi yung cucumber niya. Or ibababa ko na lang mamaya. Uwi na lang muna ako. Baka gising na si Lola. So, ayan lang guys. Hanggang dito na lang ang ating pamamalengke. See you again. Bye-bye and God bless.